Story time. This is a reenactment of a true story that happened during one of the game at Milo Olympics Luzon Qualifying Leg, Pangasinan noong 2010. Ang eksenang ito ay naganap sa Round 3 ng Male Division High School category. Hindi ko inaasahan na nangyayari sa totoong buhay ang ganitong mga sitwasyon. Before the event started, I oriented my player about the tournament's ground rules and its regulation. I see to it na alam nila ang mga technicalities ng game para hindi sila madaya ng kanilang mga kalaban. During this round, one of my newbie player is about to lose his game. Lamang na lamang na kasi ang kanyang kalaban. Lamang ito ng isang bishop, lamang din sa pawn, and it's just a matter of time bago siya matalo. After his game, tuwang-tuwa niyang ibinalita sa akin na draw ang naging result ng kanyang laro. So I'm very curious paano nangyari ito since losing na siya sa kanyang position. And when I found out the answer, pinagalitan ko siya at pinagsabihan na hindi ito ang true spirit ng sportsmanship at hindi niya na dapat ito ulitin pa sa mga susunod niyang laro. It turns out na yung mga nalaman niya about the technicalities of the game during our orientation ay ginamit niya in bad faith para lamang hindi siya matalo sa kanyang laro. Panoorin natin kung ano ang mga naging kaganapan sa kwentong ito.
Grabe. Hirap na hirap na ako, hindi ko na kaya. Pare, hirap na hirap na ako, hindi ko na kaya. Draw! Draw to, draw. Draw, draw, arbiter, draw! Draw po, draw, draw, draw! Draw. Draw na po, arbiter, draw. Nakipagkamay na po, arbiter. Okay na po, nakipagkamay na. Draw na po. Tabla po, tabla po.
No.